Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Eto na, eto na, eto na. At nakita ko na nga ang sagot sa palaisipan kung bakit itong si Mr. Dan Fernandez kapag uma-attend siya sa hearing ay mali-mali ang kanyang mga English, pati pronunciation ay iba-iba, pati yung pandinig niya ay iba-iba na rin, kagaya ng subordination, eh naging subordination. Eh, bakit naman kaya? Panoorin natin ito. Masaya to, guys.
Coffee!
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 Coffee! Coffee! So, ibig sabihin, ano to? Ano to? Umaga, umaga. Kakarating lang niya sa opisina, oh. Tuloy!
June Bang Tabang.
Ano daw? Bar sa bar! <laughs> Oh, timpla siya ng kape, ha? Panoorin niyo. Okay. Okay. Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Kape sa umaga, may wine? Kaya pala, para kang lasing ah. Kapag ka nagsasalita ka sa mga hearing mo ah, lalong-lalo na sa Quadcom kapag nanggigigil ka, para durugin mo ang mga Duterte. At para naman paaminin mo yung mga witness ninyo na ipagkanulo si Pangulong Duterte at si VP Sara Duterte. Ano yan, Dan Fernandez? Wine? Kape? Talaga? Tignan natin.
A little of wine.
May agua de pataranta.
A little of Coke.
Iba ang trip. May Coke din. Ano ang lasa? Anong lasa, Dan Fernandez? Sige nga.
Konting wine.
Ano lasa? Ano lasa? Sige, bilisan mo. Wow!
Sarap.
Sarap! <laughs> Baka naman hindi umaga yan. O, eto ho, yung caption ng kanyang video na to. Anyway, nasa 1 million views na to. Ang sabi niya, morning mekos mekos. Umaga. Umaga. So ganito mo pala inuumpisahan yung umaga mo. May agua de pataranta ka pa. Ha, Dan Fernandez. At eto pa, alam nyo ba kung ano ang kanyang TikTok account? Yan o, Gobyernong May Dangal. Alam nyo ba ang ibig sabihin ng dangal? Honor. <laughs> Itong si Honorable Dan Fernandez, ha? Kaya pala ganyan ang, kaya pala iba yung tapang mo, ha? Kapag humaharap ka sa Quadcom, ha?
Paano yung mga iniinom mo doon sa Quadcom kapag tumitira ka ng kape? May wine din ba? <laughs> Grabe, no? Uumpisahan mo yung umaga mo ng kape, pero may wine. How much more kaya kapag ka nagmerienda ka na? Baka yung Coke ang halo niyan, Mr. Dan Fernandez, whiskey na. <laughs> Eh, paano naman pag nagmi-meet kayo ni Ivana? <laughs> Eh, kayo na sumagot dyan kung ano ang nilalagay niya sa kanyang inumin o kaya ano ang iniinom niya. Bahala na kayo dyan. Anyway, kung nainis kayo dyan, kung kumulo na naman ang dugo nyo sa drama ni Dan <laughs> Fernandez na to, grabe. Eto naman, babawi ako. Bibigyan ko kayo ng isang video kung saan itong si Mr. Dan Fernandez naman ay ayaw na po ng kanyang mga kababayan. Mismong kababayan niya, tila baga walang amor yung Dan Fernandez doon mismo sa bayan niya. Panoorin natin ito. O eto.
Nyo, ha? Tandaan po ninyo, yung ginagawa naming paglilingkod sa inyo sa pagbabago at paglilinis ng ating pamahalaan. Ginagawa, napapanood niyo ba yung sa Quadcom? Yung
Naririnig niyo ba doon sa Quadcom? Walang reaksyon ang kanyang mga kababayan, ang mga tao sa kanyang nasasakupan. Ibig sabihin, hindi nila alam yung pinaggagawa mo sa Quadcom at wala silang pakialam. Tuloy natin to.
nililinis po natin, di ba? Ha? Gagampanan po natin yon. Ibababa po natin sa lalawigan ng
May pasigaw-sigaw pa siya. Tignan nyo yung reaksyon ng tao.
Laguna. Ha? Lilinisin din
Walang nag-react. <laughs>
po natin ang paglilingkuran doon po sa Kapitolyo. Now, anong gusto niyo po? Yung
Oo, anong gusto daw? Anong gusto daw? Anong gusto daw?
aking mahabang pagsasalita o kami kakanta na lamang?
<laughs> Sa halip na magbigay ka ng mensahe, kasi itong mga to, dumanas to ng sakuna eh. Ito yung mga kababayan natin na, tignan nyo naman sa paligid, mga relief goods yung mga yan, dami no? Pero sa halip na magbigay ka ng mensahe para naman ma-inspire sila, anong gagawin? Kakanta na lang kasi yung pinagdadaldal mo dyan, wala naman silang pakialam. <laughs> Sinusuka ka na, Dan Fernandez. Lugar mo to. Ano ba naman yan?
Oo,
Ano sagot? Kanta! <laughs>
talagang kayo'y mahilig sa kasiyahan. Tama si Mayor. Panay kasiyahan na lamang. So,
Panay kasiyahan na lamang. Happy happy na lang. Party party. Huwag na tayong magserbisyo. Kanta na lang tayo. <laughs>
tatawagin ko po yung aking Vice Governor.
Oh.
Paus po ko ngayon.
Oh.
Kaya
<laughs> Kakanta daw siya. Pero paos, tatawagin yung kanyang gobernador. <laughs>
ito, hindi ito napapaos. Dahil ang dami niyang hangin sa kanyang katawan.
Ah. La, maraming hangin sa katawan. Ang ibig sabihin nun, mayabang. <laughs>
At tandaan po ninyo, ha?
Oo, eto pa, eto pa, eto pa, eto pa.
Dennis Hain, no?
Ah.
Talagang wala tayong maipupula sa tao ito. Sigurado, sigurado. Walang kaduda-duda. Muli ang magiging mayor ng bayan ng Cabuyao is Mayor Dennis Hain!
Walang kare-reaction, no? Kung meron man, yung mga parang napipilitan pa. Sana may hiyawan, palakpakan, pero wala. Yun lang ba? Tuloy.
Palakpakan po natin ang napakabuti at napakabait na
Oo, meron akong nag-isa-isa, nagpalakpak din. Kahit papaano.
ating pong alkalde. At syempre, mas maganda, may makakasama yan, di ba? At ang kailangan makakasama niya ay ang kanyang Vice Mayor, Jun Batallones! Oh, samahan natin
Ah, may tatlong pumalakpak. <laughs>
lahat ng mga konsehal, hindi ko na po iisa-isahin. Nabanggit na rin po ni Mayor. At syempre po, mas maganda kapag kasama sa panunungkulan doon sa Kongreso. Ngayon pa lamang,
Di ba ano to? Parang, bakit? Nangangampanya na. Tunog pangangampanya to, di ba? Hindi ba premature campaigning to? Hello, Comelec! Kumusta naman kayo dyan? <laughs>
inaano ko na siya. Sinasabihan ko na kung anong dapat gawin para buto sa Kongreso. Para pagdating niya, ipaglalaban niya yung pinaglalaban natin dito. At itong tao
Wala. Tignan nyo yung reaction ng tao. Wala talaga.
ito, naniniwala ako, mag-e-excel ito sa Kongreso. Samahan natin yan, Congressman Dondon Hain!
At syempre
Napakalamig ng pagtanggap, hindi ba? <laughs> Nag-e-endorso ka na ng kandidato dito pero wala man lang yung ano, yung talagang excitement ng mga tao, yung makikita mo yung support, nandyan yung mga tao na yan dahil sa ayuda, Dan Fernandez, hindi dahil sa'yo at sa mga kandidato mo.
po, yung ating pong bukal, si Tuting Karingal, palakpakan natin si Bukal.
Oh. <laughs>
Kasama si Noy. Yan, palakpakan din po natin si Noy Bagnes. Palakpakan
Ba't ganyan? Ba't parang ang lamig talaga ng pagtanggap ng tao sa kanya?
din po natin. At syempre po, yung vendor Pat Dilis. Yan. Nakita niyo si Diwata. Andiyan si Diwata. Mamaya kakanta
Oo, nandyan din si Diwata. Tingnan niyo yung reaksyon ng tao sa Diwata.
yan. Ha? Kilala niyo ba si Diwata? Mamaya, pakikilala
Di ba? Mas malakas pa yung sagot nung si Diwata ang binanggit. <laughs>
niyo sa inyo yung shota niya. Nandito, isang konsehal. Ang shota niya yan. <laughs> At syempre po yung aking Vice Governor, si Vice Gov Jem Amante Retuerto. Yan ang tunay na apelyido niyan, Retuerto. Pero Jem Amante po yan, Retuerto. Palakpakan din po natin. At
Oh, pumalakpak daw. <laughs> Ba't hindi ka kasi kayo pumapalakpak?
sana po, ano, si Kapitan, nasa si Kapitan? Kap! Kap! Thank you, I love you.
Sige, lahat na ng kandidato, lahat na ng santo, tawagin mo na.
At syempre po, kami naririto para kayo po ay mapaligaya.
Ah, mapaligaya naman pala. Mapaligaya sa pamamagitan ng...
Hindi po kami pumunta rito para kayo mainip. Hindi po namin gagawin yan.
Oh.
Kaya tatapusin ko na po ang aking mensahe. Hindi na
Wala pang mensahe. <laughs> Nag-endorse ka lang ng kandidato, wala ka pang mensahe, Dan Fernandez. Gusto niyo itong maging governor? Wala pang mensahe, tatapusin na daw.
po ako magsasalita. Kakanta na lang ako. Okay ba yun?
<laughs> Wala pang mensahe. Puputulin na. Kakanta na lang daw siya. <laughs> Ito ba maging, gusto niyo ito maging governor? <laughs> Baka ang gawin nito sa Capitol, kakanta ng kakanta na lang eh. <laughs> Grabe, hindi ko ma-imagine. <laughs> Kayo na bahala dyan ha, na, mga taga Laguna. Ano gusto-gusto niyo maging gobernador? Bahala kayo sa buhay niyo. <laughs>